So naa ta karon diri guys sa view deck sa Lantaw sa Agsam diri sa may Lanuza, Surigao del Sur. So pakita ang view. Oh, di ba nice kaayo. So gikan sa highway guys sa Lanuza, mga five kilometers ra padulong diri sa Lantaw sa Agsam. Ana. Ayos kay lang view diri kay refreshing. So kung nangita ka og mga kasuruyan diri sa around Surigao del Sur, isa ni sa pinakanindot nga spot malaagan kining Lantaw sa Agsam guys kay ah, fresh kay diri, tapos overlooking, makita po nimo ang ano, di ba? Makita nimo dagat diya sa Lanuza Bay, tapos fresh yung kay ilang mga kuan diri. So kung ikaw taga Surigao or mga dili taga Surigao na gusto mo laag diri sa Surigao, mo ni pinaka number one ibutang nimo sa imong bucket list kini Lantaw sa Agsam kay ang ilang entrance fee diri is twenty pesos ra per head. So malibot na nimo ni. Oh, gwapo kay diri na mga part. Oh. Diba? Tapos diri pakita. Pakita diri ang ilang overlooking. So ano siya located guys sa Lanuza, Surigao del Sur, kining Lantaw sa Agsam sa Barangay Agsam. Pakita ang kuano, naka view nila. Tapos kana. Di ba? Naa pod sila yung mga kuan diri guys, mga cottage. So diri pakita. Yan. Nasa yung mga cottage dito na part, pwede mo mag-rent overnight, pwede mo mag-camping. Tapos nakanindot diri kay duol siya highway. So na parkingan sa mga sakyanan diri, tapos sila tindahan dito. Tapos naa pod sila access sa wifi, internet. So di na mo maglisod og signal kung mag-live mo diri. Di ba? Nice kay diri mag-standby oh. Ah, naa pod sila ikuan dito. Murag cottage sa pinakataas. Pwede ka pa mag-rent dito. So pwede mo laag diri guys, open man sila every day. Tapos twenty pesos per head ang ilang entrance sa mga money diri. So located siya diri sa may Barangay Agsam sa Lanuza, Surigao del Sur. So laag na mo diri guys. Laagan ninyo ang Lantaw sa Agsam. Let's go.